Peke nga ba ang solar eclipse na nangyari kamakailan lang? Mga kaibigan, noon lamang April 8, 2024 ay nasilayan ng libo-libong tao mula sa iba't ibang panig ng mundo ang isang total solar eclipse. Para sa mga hindi nakakaalam, pag sinabi nating total solar eclipse, ito yung pagkakataon kung saan dadaan yung buwan sa pagitan ng araw at ng ating planeta at matatakpan nito ang sinag nung araw. Ito ay isang hindi pangkaraniwang pangyayari sa ating kalawakan na nangyayari lamang tuwing 1 hanggang 3 taon, kaya naman talagang inaabangan ng mga tao. Ngayon mga kaibigan, alam nyo bang napakaraming kumakalat na balita at mga video sa internet na nagsasabing peke di umano ang naganap na solar eclipse. Panoorin natin ang isang video patungkol dito. Ayon sa ilang mga taong nakasaksi nung nasabing solar eclipse, ay hindi lang isa kundi 2 araw ang nakita nila nung mga oras na yun. Kung mapapansin nyo sa video ay tila ba meron nang tinatakpan yung buwan sa likod nito at sa ilang saglit lamang ay biglang may magpapaharap na isa na namang araw. Sinasabi rin nila na hindi raw mukhang buwan ang nasaksihan nila noong mga panahong yon, kundi parang isang malaking UFO o Unidentified Flying Object na pumasok dito sa ating planeta. Ang nakakapagtaka pa dito ay hindi nasilayan ng buong mundo ang pangyayaring to kung saan nakita lamang ito sa ilang espesipikong lugar kagaya na lamang ng North America, Mexico at Canada. Binansagan pa nga ito ng ilan na artificial sun and moon na tila ba gawa-gawa lang daw ng kung sino mang grupo ng matataas at makapangyarihang tao dito sa ating mundo bilang isang propaganda sa isang bagay na mas malaki nilang pinaplano. Ayon sa ilang conspiracy theories ay ginawa daw ang fake solar eclipse na ito upang pagtakpan ang pagpasok ng mga aliens o extraterrestrial beings dito sa ating mundo. Ito ay tumutugma sa ilang pahayag ng mga taong nakasaksi ng mismong solar eclipse na nagsasabing parang hindi raw buwan yung kanilang nakita.
Hindi lang yan mga kaibigan dahil meron pang isang kumakalat na video patungkol dito na magpapatibay sa statement na to. Ang videong ito ay in-upload ni Michael Carter sa kanyang TikTok kung saan makikita natin na habang nangyayari yung solar eclipse ay may isa pang buwan na makikita sa kabilang bahagi ng kalawakan. Ang ibig sabihin ba nito ay meron tayong dalawang araw at dalawang buwan? Noong mga panahon din na yon ay nagkalat online ang mga tinitindang fake solar eclipse glasses na agad namang binigyang babala ang publiko dahil nakakasira daw ito sa mata. Nakakapagtaka rin mga kaibigan na pagkatapos mangyari ang lahat ng to, ilang araw lang ang makalipas ay nagsunod-sunod na ang iba't iba at malalaking pagbabago ng panahon sa iba't ibang panig ng mundo. Nagkaroon ng isang malakas na bagyo sa Dubai na nagresulta sa matinding pagbaha doon kung saan nakakapagtaka lang na mangyari ito sapagkat alam naman natin na nasa 3 hanggang 5 beses lang sa isang taon nakakaranas ng pag-ulan ang lugar na yon. Hindi lang yan dahil nagsunod-sunod rin ang matataas na temperatura sa iba't ibang bansa, pati na rin dito sa Pilipinas. Sa sobrang taas nga ng temperatura ay nito lamang April 22, 2024 ay naging isa ito sa dahilan ng pagkasunog ng 19 na sasakyan na nakaparada sa extension parking ng NAIA Terminal 3 sa Pasay City. Sunod-sunod rin ang malalakas na lindol sa Japan, Taiwan at Mexico at inuulit ko, lahat ng yan ay halos sabay-sabay na nangyari ilang linggo lamang ang makalipas nung maganap ang nasabing solar eclipse. Mga kaibigan, kung kayo ay bago lamang sa aking channel o sa aking page, ay gusto kong linawin sa inyo na ang aking mga binanggit ay hindi ko sinasabi na ito ay 100% na totoo. Ibinabahagi ko lang sa inyo ang pinagsama-samang teoryang nakakalat mula sa iba't ibang tao sa internet na siyang tumugma mismo sa isa't isa.
Video is brought to you by 1xBet. Ang 1xBet ay isang aplikasyon na pwede kang kumita gamit lamang ang iyong cellphone. Up to 7,000 cash bonus ang binibigay nila sa first deposit. Dito ay pwede kang mag-multiple bets sa mga paborito mong larong NBA, PBA, boxing. At sa mga mahilig sa casino games, meron din dito sa 1xBet. Syempre mga idol. Madali lang rin mag-cash in gamit ang GCash, GrabPay, 7-Eleven at marami pang iba. Kopyahin lamang ang GCash account number, pumunta sa GCash, copy-paste lang at ilagay ang amount.
Hintayin lamang ang authentication code at i-screenshot ang transaction. Pagkatapos ay bumalik ka sa 1xBet, copy and paste mo yung reference number at pwede ka nang maglaro.